Muna, bebe. Kita ba, kita ba si Grace?
Hindi lang pala siya. Kita lahat. Yung kalahati mukha lang yung kita ni Papa. <laughs> Yung mukha ni Papa ba, kalahati lang.
Ang lahat.
<laughs> si Marsha.
Picture na. Picture na.
May kasamang picture naman din to eh.
Wala po yan. Nag-ano kasi
Walang kasing gulo ang misa nyo.
Uy, huwag mo naman pakita.
Walang kasing gulo.
Alin?
Katatapos lang kumain ito, ayan na naman.
Ginagamit ang ngipin ko.
Uy, baka sabihin matakaw ka, ma.
Ikaw lang yun.
Ay, sino kumakain?
Hindi aka.
Ako taga-balat.
Ayun yung nasa dulo.
Taga-balat lang.
Ah,
Grabe.
Pagod ulit, anak.
Grabe. Hanggang dito, taga-balat pa rin.
Baba kasi nakaano.
Kung ako pinagbalat mo kasi.
Bakit?
Ma,
Sabi na.
Amoy ipis to eh.
Naipit.
Hindi ah. Ano yan?
Teka, parang, para magkakapula kasi kayo lahat
Anong kalokohan yan?
Magkakakulay oh!
eh.
Magkakakulay tayo.
Ala ko naman picture, video pala.
Ay, oo nga, no?
Ay.
Red, red, red.
Eh, blue.
Red and blue.
Ay, pasok naman ako kay mama.
Asan ka? O dali, takip mo yung ano mo. Takpan mo nga para red ka.
Ano ba yan?
Pati ako nasaktan.
Kala ko mukha. Eka. Parang tanga.
Pati sira ulo isa.
Ano may sabi?
Sabi, parang sira ulo yung nasa, ano, yung panganay, buti hindi pumunta pababa.
Ay, hindi para inabot na pababa eh. Mula pa nga eh hanggang... Ano doon, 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 yun oh. Bunso.
Tumalon. Una hanggang sa bunto. <laughs> Tumalon na nga.
Kung ngayon, ano eh, sa'yo nga kitang-kita eh.
Mama!
Sa
Lollipop, please!
Alam mo ba, si Papa nakangiti, nakatingin lang sa'yo.
Isa lang lollipop, please.
Ay, hindi po. Sa isip-isip ni Papa, ikaw lang
Please, sige na.
Sino may lollipop?
yun eh.
Kaya pala na...
Wala ko lang ngipin ko eh.
No?
Damay na natin.
Ba't maano matabang?
Ayoko din eh.
Dinudura. Ay, matabang ba talaga ito?
Hindi naman. Pero hindi naman siya yung super. Unless hinog na hinog. Malutong pa yan eh.
Huwag mong guluhin, okay?
Oo. Huwag na kayo magpatanggal ng buto.
Wala pala doon.
Magbayad muna kayo ng 200.
Kawawa naman itong mag-anak na ta.
Wala pala, wala pala doon.
Mm, Wala kasing gulo ang bahay ni Madam.
Ha? Ay,
Yung aking apong busy.
Oh, same. Bakit? Saan pupunta?
Oh, busy ang apo kong isa dun ah.
Ang dami-daming kanin ah.
Bakit? Oo nga.
Si Zona lang naman natut...
Hindi, hanggang bukas. Hanggang bukas pa kasi ako pag magsasaing pa.
Wancho! Eh di, dalan mo lang muna si Son, tapos mamaya ka na magsaing. Kaya yun.
Tatakpak ang katawan ni Papa kasi walang damit ah.
Kapag kayo saan pauwi pa lang? Mm.
See? Mamaya na. Wancho, you want pomelo?
Ay.
Ano na sa mukha mo? Baba na yung kita.
Baka,
Bukas pala to?
Ba yun, naiiba yung salita.
Bukas pala yun.
Pinicture ko nga yung dingding eh.
Medyo mo muna kami.
Mapopost ba kami?
Bakit? Kakain ko lang.
Pancho, ano yun?
Wala, wala. Oo, magpost ka. Video muna, bebe.
Kabahan, walang umiyak.
Ha?
Tinanong ko lang siya.
Kita ba, kita ba si Grace?
Baba dyan, baba.
Kita lahat.
Pancho, baba.
Alat?
Yung kalahati mukha lang yung makita ni Papa.
Ah, mamaya picture naman.
<laughs> yung mukha ni Papa ba, kalahati lang.
Ma, yung kamay mo, takip kaming lahat.
Ay,
<laughs> si Marsha.
Ba't kaya sila mukha ni Papa ayusin mo?
Marsha.
Video naman yun eh, man yung
Hmm, picture na. Picture na.
May kasamang picture naman din to eh.
Ay, malabo yan pagka nakabidyo to.
Yun yung problema. Okay naman yung picture, eh. Natanggal na yung
Salbahe kayo.
Okay naman, post mo na.
Sabi, ay!
Wala na problema.
Wag na, wag tayo masyado problema. Gawin natin simple yung tanggalin na.
Ah.
Ang dali-dali i-edit.
Bus na eh.
Crap lang.
Wala na eh.
Pinapayat.
Salbahe.